Merry Christmas mga kaaliw! Ngayon, meron po akong Christmas party sa bahay. Dumating nga pala yung jowa ko galing sa kanila. Nga pala mga kaaliw, dumating na rin pala yung order ko ng mga foods. Ayan!
Sabaw.
O di ba mga kaaliw, sobrang dami. And then napapicture po ang ating solid kaaliw. Thank you so much langga. Ayan, God bless. Siyempre mga kaaliw, hindi mawawala ang lechon. Grabe naman, sobrang sarap. Ayan mga kaaliw, luto na siya. Nga pala, dalawa ang lechon namin ngayon. So ito ang mga handa. Meron tayong maha, kutsinta, cupcakes, meron ding fruits mga kaaliw, and then bihon, and then dalawang lechon, macaroni, may gulaman, and everything mga kaaliw, super dami. Nag-prepare na din po pala yung mga friends ko mga kaaliw dahil meron silang contest ngayon na caroling and then best in outfit of the night. Ayan, dumating na rin po yung pamangkin ko, si Zachary Earl. And then, ayan, napa-make up ako sa friend ko na si Zyrin Santos, isang friend ko na Josa. Charis! Kung prepare na mga friends ko, malamang prepare na rin po ang ating mga kaaliw, ang ating mga bisita, mga auntie, lolo, lola, tiyahin, at iba pa mga kaaliw. Grabe, super daming tao. And then, nag-prepare na rin po yung mga prizes and para sa mga games. Marami po tayong mga games ngayon mga kaaliw na paglalaruan ng lahat. At dahil ready na ang lahat, mag-start na ang program. Uy, sana all may program. So mag-start na tayo mga kaaliw. Alam nyo ba mga kaaliw, na-serve na yung mga plato, eh hindi pa nga kakain kasi mangangaruling pa sila. So nagtatawanan na lang kami mga kaaliw. So ayan, start na tayo sa caroling. Ang first na mangangaruling mga kaaliw, ang ating mga tiyahin and then mga lula natin.
One, two, three, go!
Pagkatapos nila mga kaaliw ay yung mga lalaki na naman ang nangaroling. Siyempre, hindi magpapatalo ang aking mga friends na mga pretty. Of course, ang ating mga chikiting mga kaaliw. Siyempre, hindi magpapatalo ang ating mga dalagita. At ito na nga mga kaaliw, ang pinakahihintay natin. Kainan na! So ayan mga kaaliw, super excited ko dahil marami tayong handa ngayon. And then marami din tayong mga bisita mga kaaliw. So ayan, nagsikainan na ang lahat. Siyempre mga kaaliw ha, kumain po ako. Opo, kumain po ako, pati yung jowa ko mga kaaliw. So Enjoy everyone! Thank you so much mga kaaliw for coming sa aking mga tiyahin, tiyohan, lolo, lola, ate, and kuya. Thank you so much. Tignan nyo naman ang aking mga friends mga kaaliw, o diba? Hindi magpapahuli yan basta kainan na mga kaaliw. And nga pala mga kaaliw, may napansin ako, itong isa, meron ng dala mga kaaliw ready to bring home. Grabe naman. Pagkatapos ng kainan mga kaaliw, ay mag-i-start na ang ating games.
Eight. Nine. Okay. Twenty-seven. Wala. Forty-two. Nine. Seven. Nine. Sixty. Nine.
Wala!
Thirty-five. Nine. One. Nine. Twenty. Nine. Number twenty. Five. Nine. Twenty-one.
Wala!
Nine. Twenty-five. Thirty-eight.
Na! Buga!
Twenty-three. Nine.
Twenty-three. Na!
Forty.
Wala!
Ten.
Wala yung number ten. Number
Ten.
forty-nine. Five hundred thirty-one.
Wow.
Siyempre mga kaaliw, may games tayo para sa mga bata.
Go! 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 Go!
Siyempre mga kaaliw, meron po tayong games para sa mga teens. Nga pala sa mga nagtataka kung bakit walang sound or original sound. Kasi mga kaaliw, meron po tayong background music, baka makopyright. So hindi ko na lang po inad, okay? Pagkatapos ng games na to mga kaaliw, meron po tayong search or best in outfit. Yung mga friends ko mga kaaliw, talagang nag-outfit talaga sila. So pipili tayo kung sino yung pinaka the best mga kaaliw. Candidate number one, candidate number two, number three, number four, number five, and of course, ang ating last candidate. Ayan, super ganda ng mga outfit nila mga kaaliw. Super.
And then, meron po tayo mga papremyo sa mga bata, mga kaaliw, mga coins and everything, mga kaaliw. Grabe, super saya, mga kaaliw. And then ako, sobrang saya ko din dahil napasaya ko kayong lahat, mga kaaliw. I love you all so, so, so much. Binigyan ko rin pala ng mga bonus ng aking mga pamangkin, friends, family, tiyuhin, tiyahin, mga kaaliw. And then, ayan, thank you so much. And then, syempre, meron tayong last games, mga kaaliw. Super saya nito, panoorin niyo. Tignan nyo naman to, mga kaaliw. Grabe naman ang paghila ng damit. Ayan, nakita niyo yung bra. Charis. And then, ito naman isa, mga kaaliw. Look. Mm, sige, go ate. Mm, pak. Nasakal pa nga si ate. Grabe naman ang paghila. Pero at least, enjoy. Grabe, mga kaaliw. Super enjoy nila. Of course, na-enjoy rin ako nanood, mga kaaliw. At least lahat na-enjoy sa ating games. Ayan, and then syempre, mga kaaliw, meron tayong pamigay ng mga gift, mga pag-giveaways, mga kaaliw, para meron po tayong mga pa-remembrance para sa ating solid supporter, mga tiyahin, tiyuhin, pamangkin, and everything. Hanggang dito na lang, mga kaaliw. Thank you so much. Bye-bye, mga kaaliw. Love ya. Mwah!